Ang kakaiba po sa lasa ng gaya ng sinasabi nilang pares, yung pong mga hiwa namin talagang hindi po siya nagbabago. Kasi yung pong mga gaya ng sa ibang paresan, maliliit po sila. Ako, nag-start po talaga ako sa ganitong ano po, sistema po yung pares ko, malalaki po. Kahit mag-interview kayo ng mga customer ko, hindi po nag-iiba ang ano ng pares ko. Kaya yun po yung dinadayo nila sa amin. Sa sabaw po naman, kahit na hindi, kahit na sabaw pa lang talaga po, ulam na. Kasi po, may, may, may lasa naman po talaga. Yan po yung pinagmamalaki ko sa pares namin na kakaiba. Kaya nga po ang pangalan namin, Pares Walang Kapares po. Yun po yung pangalan ng tarpaulin namin. May kasama pong buto-buto po yung sabaw namin at saka po taba. Ah, dito po, only soup din po sila. Once na maubos na po yung soup nila, pwede naman po manghingi, taba, ganun din po. Libre po, wala pong bayad yun. Libre po yung buto namin dito. Ah, sa iba po kasi, ah, may bayad po ang taba. Once na humingi po uli sila, may bayad na po yung sabaw nila. Dito po, wala pong bayad yun. Libre po yun. Yun po ang kakaiba ng pares namin dito. Ako po si Saint J E, ah, may-ari po ng Mamihan. Dati po kami tiga Maria Clara. And then nag-close po kami doon ng dalawang buwan hanggang sa mapadpad po kami dito sa Metrica Dapitan po. Matagal na po kami dito nagmamamihan po. Bali, eight years na po kami dito. Ito po yung inano ko sa mga anak ko hanggang sa makatapos po sila. Kaya okay naman po kami ngayon. Kahit pa paano nakakabangon po konti-konti. Ang ano po nila kasi, yung pong mami ko ay hindi po nagbabago ng lasa. Gaya po noon na hinto po ako ng dalawang buwan. And then, hinanap po talaga ako ng mga customer ko. Kaya binabalik-balikan na po nila ako ngayon. Pero okay na po, bumabalik na po sila. Kasi dati po talaga, nung hindi pa po ako nabablog, talagang marami na po ako talagang customer. Pero nung na-vlog po ako, lalo po silang dumami. Sa lahat po ng mga customer ko na pumupunta dito at hindi pa po nakakakita, nandito lang po kami sa Metrica Dapitan po. Maraming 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 salamat po. Kasi po, kahit pa paano, dinadayo niyo po uli ako. Yun lang. Thank you lang po. Thank you.
Mapapa-stop.